Ito guys, na papakita ko nyo to guys. Itong kambing ko na malaki, kinakapon ko. Namamayat siya, delikado. Pag walang antibiotic, sigurado madisgrasya yan. Ito. Dati mataba yun. Pero ngayon, ang payat na talaga niya. Pero okay naman dahil may gamot naman siya. Mahirap kung malaki guys ang kambing. Ang kambing kinakapon mo na malaki na siya. Dapat dalawang buwan mula sa pag-anak niya, pagbata niya, kinakapon mo. Pero yung aabot na na mala, ma, kalahati ng taon, mga limang buwan, mahirap na. Buti na lang may anti-infection. Hindi naman maano siya. Babalik naman ang ano katawan niya, maka-recover naman siya. Ito guys na kambing na binibili ko, apat, thirty-five thousand yun. Malaki, malaki ang lahi niya. Mahaba ang mga tinga niya. Ayan. Apat, apat sila. Isang lalaki. Kunti man lang tong mga kambing ko bago pa ako nagsisimula sa pag-alaga ng mga kambing. Masarap sa probinsya guys dahil ang relax. Ito guys, ang ito ang bait, ang gwapo. Mahal yung bili ko nito, fifteen thousand. Ang gandang lahi niya. Ah, Anglo, Anglo-Nubian. Ito malapit na. Ito dati malaki yun, pero ngayon medyo namamayat siya dahil kinakapon ko. Dapat hindi ko nakakapunin. Kasi mahirap kung hindi makakapon dahil Pag umu, ano sila sa mga babae. Isa lang babae ang gusto, ah, isa lang barako ang gusto ko na hindi ma hindi ma ano gulo dahil mag-agawan sila ng babae kasi. Ito. Guys, maraming salamat guys sa walang sawa inyong suporta. Dito na lang po ang aking video. Medyo mahaba-haba naman yan. So maraming salamat sa suporta nyo na walang sawa sa aking mga video sa papanood nyo. Shout out po sa lahat kong mga kaibigan sa Y T. Uh, maraming maraming salamat. Sana patuloy po kayo sa suporta sa aking channel. God bless all. Bye-bye.